Wow! Sariwang pusit mga kabungkal. Kaya lasa niyan. Bungkala na naman to. Uwi na mga kabungkal. Salamat sa Panginoon at kami mga kawin ligtas at kahit medyo natagal lang kami ng araw, eh, pinagbigyan kami ni Papa Jesus ng blessing. Salamat po sa blessing mo, Lord. Sana yung mga naiwan pa dito ay eh, pagbigyan niyo pa ng blessing at pagbalik po namin, another po. Salamat po. Hmm, bungkala na to. Bungkal tayo, pre. Ayaw pa nila eh.
Kailan kumain.
Tayo muna.
Bungkalin na namin to.
Ha?
Bungkalin na namin to.
Sige. Bungkalin, kung bubungkalin. Nice. Okay.